Magsasalita ako doon. So nakita niyo po yon? Nakita niyo po kung paano, kung paano tayo araw- araw-araw na niyayapakan ng isang foreign country, kung paano po tayo niyuyurak. So nakita natin yung yung uh, services na ginagawa nung nung Infinitus. Hindi po ito normal public public relations. Hindi po ito uh, normal P R campaign. Ang ginagawa po is to openly provide information and convey the policies of the Chinese government. The money from the, that the Chinese embassy paid was for something hidden and sinister. It was to finance a troll farm. Troll farm po yon, a covert disinformation and influence operation against the Philippine government and the Filipino people. Tingnan po natin yung cover ng kanilang uh, report. Nagsasubmit po sila ng report monthly sa Chinese Embassy. Tingnan po natin yung cover ng report. Hindi po yan. Yung, yan. Makikita nyo po dito, sa November twenty twenty-four po ito, bandera po yan ng People's Republic of China. Yung nasa kanan. So meron silang social, social monthly report, issue management on social media sa Facebook. Nasa baba po yung Infinitus, yung pangalan ng troll farm na binabayaran, binabayaran ng China. Pinagmamalaki po nila doon sa report ng Infinitus na meron silang hundreds of, nung maaga pa lang, hundreds of fake social media accounts they have created using fake personas. Nagpapanggap ng mga ordinaryong Pilipino, teachers, estudyante, negosyante, members of the armed forces. Each fake persona pretending to be one of us. So, ang ibig sabihin po, yung lumalabas sa Facebook, yung lumalabas sa Facebook ay hindi totoong tao. Hindi po totoong tao, ito po ay troll. Nagpapanggap na mga maestra, nagpapanggap na O F W. Kaya lang, ang ating mga kababayan ay nalilinlang. Pag sumali sa conversation, oy, meron teacher sa ganitong lugar na nagalit kay ganito, sasagot, hahaba na. Na-involve sila sa discussion. Hindi nila alam, finance ito ng People's Republic of China through the Chinese Embassy in the Philippines. At ganun din yung tanong ko kanina kung paano ito nakaka-impluwensya sa eleksyon. Marami dito basher pa. Papakita ko po sa inyo yung sinasabi nila, they boast, pinagmamalaki nila sa kanilang foreign masters sa China, about fifty thousand people entangled in their web of deceit. So meron ng mga sumali doon sa mga usapan, fifty mil. Totoong Pilipino na yon. Hindi alam na yung kanilang sinalihan ay istoryang gawa-gawa ng China. Through Infinitus. Pinatunayan ko sa inyo, nagpakita pa nga ako ng tseke na kabayaran ng Chinese Embassy sa Infinitus. Those ordinary social media users do not know that they befriended, that they friended or followed fake personas directed by China. Finriend nila, pero finriend nila, hindi nila alam na hindi tao ito. Makikitang malinaw na ang pamahalaan ng China sa pamamagitan ng Chinese Embassy ay nagbabayad ng mga Pilipino upang magtrabaho sa troll farms, upang tuligsain at sirain ang administrasyon, ang Kongreso at ang ating pamahalaan. Papakita ko po yan sa inyo. Can we have the blue slide? Hindi po yan, yung blue slide, yung uh, social media. Yan, yung sa ilalim. Yung sa ilalim, yung blue slide. Hindi yan. Yan. So makikita nyo dito yung social media army accounts. They call them army. Yung total accounts niya sa Facebook and Twitter, three hundred thirty. Facebook accounts, three hundred. Total Twitter accounts, thirty. Tapos, yung total friends nila na tunay na tao, fifty-three thousand three hundred twenty-two. Merong eleven na taong nag-ooperate, including the team leader. So, nandito po yan. Makikita niyo yan. So, ganito po, isa lang po ito. Isa lang po ito sa operations nila. Marami pa hong iba sa iba't ibang rehiyon sa buong Pilipinas. Kaya yung iba, ang salita ay yung lingwahe na doon sa lugar. Akala ng mga kababayan natin doon, tunay na tao at tunay na sentimiento ang kanilang naririnig. Hindi nila alam, ang nagbabayad pala noon ay China. Yan po ang nakakalungkot. Can we have the second page? Yung important highlights of the month. Highlights of the month. Highlights of the month. Mal- medyo maliit ito. Ito po yung mga comment nila.
Highlights of the month. Ayan. Ito po yung report nila. Army propagated a special video explainer about the cons of the Typhoon missile system of the U S being deployed in the Philippines. Army spread excerpts from the blog of Hosea Moonlight officials about the dangers of Bongbong Marcos regime in the Philippines and the history of its dictatorship family. Number three, team shared controversial article published in the C N B C media about the world, world's auto giant makers need to partner with Chinese auto ma- makers to survive in the global market because of its dominant stature. Siguro ito, bunga na rin ng tariff war ngayon between China and the United States. Ito pang-apat, team also did massive comment operations on the F B pages of Surigao Congressman Robert Ace Barbers because of his negative statements about China regarding the issue in the South China Sea. Ah, ito si Ace Barbers, muntik na magkasakit dito. Hindi na niya masagot siguro yung kung saan nanggagaling. Pero yung attack sa kanya, local dialect. Ganon ka, uh, prevalent itong nangyayari. Can we have the next page? Ito po yung mga response. Can we enlarge this? Can we enlarge this? Ayan, makikita nyo yung mga blue. Ayan. China, ayan, kinukongratulate nila. Ito. Congrats China for taking good care of the environment. Nice to know about this place of good news, Ambassador. In reaction to a post made by the ambassador. China made the pledge to the world to make the planet Earth a better place to live in. China has all the resources. Can we have the th- third blue slide? Join this exciting blog contest and win great prizes. May contest pa. O participate in this exciting contest from the Chinese Embassy Philippines F B page. So nakaka-entice pa sila. So ganito, ganito yung trabahong nangyayari ngayon na malamang-lamang hindi alam ng ating mga kababayan. Can we have the third slide? Yung may picture. Ito po. Sinabi po ng, uh, ng Chinese Embassy, ayan po. Yeah, tama yung slide na yon. Ayan. Chinese Ambassador to the Philippines, uh, Huang Xilian. Post a blog about your China amazing story. What's your view about China's factor in your life? Create a blog in the Facebook, duration, et cetera, et cetera. Chinese president called on all parties. So makikita nyo how they shape, mold mindsets uh, through social media. Can we have that slide with pictures? Yung may picture.
Lahat, ayan, kita mo to. Si, ito si, si Ace Barbers, walang kalaban-laban dito. Ayan, oh. Nag-post siya. Ayan. Oh, then, pagkatapos niyan, ano na siya? Uh, can we have the third slide? Ito po ay galing doon sa Infinitus. Post po ito ng Infinitus. Lahat po sila. Si Congressman uh, Mayor Bullet Jalosjos, lahat po sila. Yun lang, oh, ayan. So makikita nyo dito, maging yung pag-aresto doon sa mga Pogo, ay nag-react sila. Nag-react sila para masuportahan yung kwento ng China. Na walang kaalam-alam yung ating mga kababayan, akala nila normal na tao ay troll pala.